Hello everybody. <laughs> Everybody. Hello everybody. Hello everybody. Where's everybody? Goy. Kami sa labas. Slinky boy. Hello everybody. Ay, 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 wag kang tatalon dyan. Ah, nako po. Ito ang ikaw talaga, Slinky Boy. Matinik yan dyan. Matinik dyan. Matinik. Tingnan mo. Ayan ang putik mo na naman mamaya. Mga matinik man ito dito, boy. Ganito ang trabaho nitong makulit na to. Kulit-kulit! Init. Chino! Ano ginagawa mo, Chino? Oh, oh, oh. May langaw, <laughs> may langaw. May langaw. Hindi mo naman. <laughs> May langaw, may langaw. Ayan, ayan. Saan ka pupunta, boy? Nainitan na ikaw? Dacho? Dasyo? Ay. Ay! Slinky, halika. Umaano yung tubig. Ay, nako. Umaano yung tubig, oh. Magsiswimming ka, boy. Di pwede, hindi pwede. Ay, ano naman yung ano mo yan, dasyo? Ay, ay, dasyo, ano to? Ba't may balahibo ka? Hindi, hindi pwede, Slinky. Mag-aano yung tubig. Dito, okay. May tubig. Tapos na yata dito. Hindi ko alam ano bang pangalan nitong halaman na to. Sabi, insect repellent. Repellent. Amoy ano siya, may parang pagka-mint. Hindi ko alam anong pangalan nito.
Ganda siya, maliliit lang. Kala niyo. Meron din kami mga <laughs> kugon. Mga kugon. <laughs> Hindi naman yan kugon. Parang ano lang, bulaklak niya ay parang bulaklak ng kugon. Ewan ko ba bakit ito pinagtatanim dito na yun. Pinalitan yung mga halaman ko. Pero okay na rin, maganda rin naman, hindi masyadong alagain. Yung dito banda na may olives na malaki, wala na, tinanggal nila, pinalitan ng olives na maliit. Yan. Dito, meron dito, ano to dito eh, ano dito, may halaman din dito na mamumulaklak. Tinanggal nila, pinalitan din ng kanyan. Hindi naman yan nagbubulaklak. Uy, nasan na yung isa? Uy, tingnan mo yung apak. Apak talaga nitong kulit-kulit ba? Ay, andyan ikaw. Nainitan ka na, no? Ay, ay, ay. Halina, pasok na tayo, mainit. Come on. Chino. Pinalitan nila ng maraming bougainvillea. Mga, ewan ko ba, bakit puro bougainvillea yung pinalit nila at saka yung mga iyan. Ayan. Parang sa mga susunod na mga taon, magiging gubat yata kami dito kasi ang mga tinanim nila dito, mga ganito. Mga lahat naman ito tumataas eh. Tapos, ayan. Hinaan talaga sila sa init. Masyadong mainit. Maliliit yung bulaklak nila. Yan naman na mataas, malalaki ang bulaklak. Malalaki ang bulaklak na. Ito, wala naman. Uy, nag-ano yung tubig, boy. Halika, halika, halika. Pasok na. Oh, halika na, pasok na tayo, come on. Halika na. Come, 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 come. Ta, boy, ta. Come on na.
May nandito na. Itong kulit-kulit na to. Madumi pa yung mga dingding namin. Yung mga pintura, hindi pa natanggal. Go. Kayo! Saan kayo? Anong plano? Ayaw niyong pumasok? Halika na, dali, da shushu. Chino! Come na! Oh, nandun na yung isa. Ha, ha, ha. Ano, malamig na diyan, boy. Halika na, halika na. Ayaw pa rin pumasok ng mga ito. Mainit man. Mapaso baga? Let's go na inside na. Yala, Chino. Halika. Buhatin na kitang liit-liit na ito. Chino, come on na. Chino. Chino, halika na. Chino. Oh, ano na naman yung sumabit sa may ano? Halika na, halika na. Iinom tayo ng tubig. Dali. Come on. Ta. Eh, ang gagawin nitong isa. Oops, oops. <laughs> Let's go, let's go. Drink water. Yalla, go. <laughs> Masira ulo talaga ito. Nagmana sa yaya. <laughs> Pagod? Ay, mali. Ah, drink na, drink na. Hindi lalabas na, Chino. Mainit. Kaya the sure, drink na. Chino, halika na. Inom na ng tubig. Dali na. Ayaw mong mag-inom? Hoy, halika na. Dali, pasok na. Pasok, pasok, pasok. Pasok na. No, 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 no. Ups. Balik, balik doon. Balik na. No. Chino! Agoy, andun na naman yung isa. Chino! Slingke.
Iniwan nyo si Liit-liit. Sige kayo, iniwan nyo. Maghahanap yun doon. Balik, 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 balik. Yala, balik, balik, balik. Ay, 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 hindi papasok. Come. Yala, let's go back. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Yala. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dali, dali, dali.